Boy, nabalitaan ko yung nangyari kay Mang Berto. Kumusta na siya?
Malubha ang tama niya. Sabi ng doktor, 50-50 ang chance niya mabuhay.
Yan na nga bang sinasabi ko sa trabaho mo eh. Paano na kung sa'yo nangyari yan? Paano na ako?
Kasama sa buhay ng pulis ang madisgrasya. Masakit, pero kailangan tanggapin.
Alam ko, matagal ko nang tinanggap ang katotohanan na yan. Pero nung nangyari na kay Mang Berto, baka hindi ko kayang tanggapin kung sakaling sa'yo mangyari yun. Baka mauna pa ako. Baka mauna pa akong...
Dagdagan mo paghahanda sa iyong sarili. Uulitin ko sinabi ko sa iyo noon. Pag-aralan mo wag maghintay. Pag-aralan mo mag-isa. Para pag dumating ang panahon na yon,
Tama na. Baka hindi ko makayanan eh.
And get them out! Except this one.
Right. I've got a Roger on that.
How goes the roll call?
Was secured. Takeover team is in position and accounted for.
Good. Satellites up. It's showtime.
Thunder 6, Thunder 6.
Who the hell is he? Cop. Local police. Listen, old man. Killing a cop wasn't in my plans. I'll let you go if you promise not to come back with any more militia or cops. Tell him what I said.
Hoy, ang sabi niya, wala raw sa plano ang pumatay ng pulis. Makakawalan ka, pero huwag ka nang babalik na may kasamang militar o pulis.
I know what's on your mind. It's not worth being a hero. Why don't you get out of here? Go back to your wife and kids.
Ang sabi niya,
I'm not leaving.
You speak English.
Right, I do. Ano palagay niyo sa mga Pilipino?
What did you say?
Mag-aral ka muna ng Tagalog para magkaintindihan tayo.
I haven't got time for this. I know you get 2,000 pesos to wear that badge, but believe me, it's not worth dying for. Now, why don't you get the hell out of here, you...
I'm staying. I take no orders from anyone.
It's a mistake for you to stay here.
Your mistake to come to my town. Hindi pwede maghari-harian dito ang mga unggoy na puting katulad mo.
Get him out of here.
Chong!
Pag sabi kong takbo, tumakbo kayo silong ha. Takbo!
Kuya, bilis!
Dali!
Gani, Jonah, doon kayo magtago sa taas.
Eh, Chong, pero bakit kailangan pang...
At huwag kayo alis sa paligid na ito. Babalikan ko kayo. Kaya doon na kayo.
Tigil!
Sige, dalhin niyo yan.
Yes, sir!